Aarangkada na ngayong Sabado ang pinakabagong liga sa eksena ng local professional mixed martial arts, ang Zeus Combat League. Pinuri naman ito ng isa sa mga haligi ng industriya. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Magpapakitang gilas sa maiden event ng Zeus Combat League ang ilan sa mga rising stars sa eksena ng local mixed martial arts. Kabilang na riyan ang junior members ng Lions Nation M M A na sina Denver Songgaben, John Serbo at Aaron Pasuen na lalaban sa main event.
I'm super excited po kasi ito na. <laughs> Uh, Maki-showcase na natin yung mga noon hindi natin napapakita sa big league. And uh, I'm grateful for this Combat League kasi uh, tayo yung napili and we'll be able to showcase our skill na.
Para kay Edward Folayang na kinikilala ng marami bilang muka ng Philippine M M A, mabuting bagay ang pag-usbong ng mga local M M A promotions tulad ng C Z L. Nang sa gayon ay magkaroon ng plataporma ang mga professional fighters na nagsisimula pa lamang.
Dalawa yung expectation ko, of course, on the promotion itself, that they can be able to do good things in the sport of M M A here in the Philippines. And uh, to our fighters, uh, of course, I have uh, a confidence that uh, they can be able to bring their best uh, going into this fight.
Binigyang diin din ng dating One Lightweight Champion ang kahalagahan ng paglikom ng experience para sa mga nakababatang miyembro ng Lions Nation M M A.
Siyempre sa atin kasi, we want to build our fighters in a way na hindi sila na shortcut.
Idaraos ang Ground Zero event ng Z C L sa darating na Sabado sa Skydome sa Quezon City. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.